Dominic Roque masayang nag-celebrate ng Valentine's Day kasama si Bea Alonzo. Pinakita ng aktor na si Dominic Roque sa publiko tungkol sa lagay ng relasyon nila ni Bea Alonzo ngayon, at kanina nga lang ay nagbahagi ng mga ilang larawan na kasama nito si Bea Alonzo, at may nakakaption pa na "Happy to celebrate my Valentine with you." Dito nga ay makikita na magkasama silang nag-celebrate ng Araw ng Mga Puso ngayon araw. Maraming natuwa sa balitang ito ngunit marami din ang nalilito dahil ang alam nga ng lahat ay hiwalay na ang mga ito. Sa kabila ng lahat, nakatanggap ng pagpupuri at pagbati ang dalawa na mula sa mga netizen, dahil ayon pa sa mga ito nakakatuwang balita ito para sa lahat.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.